Hello mga mi! Tuturuan ko naman kayo ngayon paano basahin ang inyong mga COR. Sa pamamagitan kasi nito, maiiwasan nyo kahit papano ang magkaroon ng penalty kung nakakasunod kayo sa bawat nakasulat dito sa inyong mga COR. Ano nga ba ang COR? Ang COR ay Certificate of Registration, ay kilala rin bilang Form 2303. Ito ay isang dokumento na nagsisilbing patunay na ang iyong negosyo ay may legal na karapatang mag-operate sa Pilipinas. Dito may dalawang sample tayo ng COR. So dito sa isa, makikita nyo na meron siyang 2551Q. It means graduated rate siya, so 3%. Yung kabila naman ay walang 2551Q, kaya ito ay naka 8% gross income tax. So sa graduated rate, 3%, ay may dalawang method of deduction. So yun yung OSD, 40% or itemized. So quarterly, may ipapasa ka na 1701Q and 2551Q. While annually naman ay 1701 or 1701A. Sa mga nagtatanong naman kung dapat bang magtabi pa ng resibo, sa OSD mga momshies, na 40% ay hindi mo na kailangan magtabi pa ng mga resibo ng iyong mga suppliers dahil naka-fix 40% na po ang deduction. While sa itemized, dapat magtabi ka or mag-ipon ka ng mga valid receipts ng iyong mga expenses pambawas ng iyong tax. While sa 8% gross income tax ay meron na siyang fixed deduction na 250K. So, quarterly, ang ipapasa mo naman ay 1701Q and annually ay 1701 or 1701A. Sa mga resibo naman ng mga expenses, hindi mo na kailangan magtabi pa or mag-compute pa dahil naka-fix 250K na nga ang deduction nito. Dito makikita nyo sa ating sample ang month na pasok per quarter, ano ang form na ipapasa at kailan ang deadline. I-save nyo na ito mga mi para hindi po makalimutan or lumagpas sa deadline para maiwasan ang penalty.